Matagal nang tahimik ang bayang ito malapit sa Osaka. Ngunit palaging may something na bumabalot dito pagsapit ng gabi. Tila ba ang mismong hangin ay may kasamang buntong hininga ng mga lumipas na kaluluwa. Ayon sa mga matatanda, ang bahay ni Okiku ay itinayo noong panahon pa ng Edo at saksi ito sa mga sikretong hindi kailanman nabigyang hustisya. Dito nakatira si Okiku, isang dalagang may ganda at busilak na puso, ngunit naging biktima ng maling pagkakaakusa at matinding galit ng makapangyarihang samurai. Sa gitna ng takot at pananakit, nagwakas ang kanyang buhay sa isang paraan na ni hindi naayos ang kanyang pagkamatay. Lumipas ang higit isang siglo. Si Kenji, isang Pilipinong researcher na mahilig sa mga true story ng kababalaghan, ay nakatanggap ng email mula sa Japanese Paranormal Society tungkol sa hindi pa nareresolbang kwento ng nawawalang mga turista sa Osaka. Pinaniniwalaang lahat ng nawala ay huling nakita malapit sa bahay ni Okiku. Walang patid ng kaba ni Kenji nang pumunta siya, kasama ang guide na si Hiro at photographer na si Marie. Sa unang mga hakbang pa lang, ramdam na nila ang lamig at bigat ng paligid. Ang mga paso ng bulaklak sa veranda, lahat natuyo at mistulang sinipsip ng buhay. Sa mga bintana, parang may sumisilip. Nagdesisyon silang manatili hanggang hating gabi, dala-dala ang kamera, recorder at lumang mapa ng bahay. Halos walang naririnig sa labas, kundi ang ihip ng hangin at mahinang pagbagsak ng mga dahon sa malapit na puno. Nang sumapit ang alas dose, nagsimula ang di inaasahan. Mula sa itaas, narinig ni Kenji ang tila pag-iyak ng batang babae at ang sigaw ng isa, dalawa, tatlo, na palakas ng palakas sabay sa pagdami ng malamig na ulap na bumabalot sa buong bahay. Pag-akyat niya sa ikalawang palapag, natagpuan niya ang isang lumang silid na puno ng alikabok, may sirang planggana sa gitna ng sahig at mga footprints ng bata sa paligid. Si Marie, bagamat matapang, ay nagsimulang manginig. Nakita niyang may aninong bata lumalabas mula rin sa pintuang sarado kanina.
Biglang nagdilim ang kabuuan ng bahay. Mawala ng signal at debaterya ang mga cellphone. Sa bawat sulok ng koridor, may mga salamin. Ngunit bawat silip ni Hiro rito, may sumusunod na figura na babaeng may dugo ang leeg at nanlilisik na mga mata. Sinubukan niyang magsalita ng dasal sa Hapon, subalit mas lumalakas ang tinig sa paligid at imbis matunog ng mga tao, naging dagundong ng mga planggana't yabag ng paa. Bawat bilang ni Okiku, isa, dalawa, tatlo, ay may kasunod na iyak ng kawalan at tili ng galit. Nagtipon ang tatlo sa lumang sala, inikutan ng asul na liwanag. Dito nila nakita sa tabi ng altar si Okiku mismo, nakaputi, maputla, may bakas ng sugat sa leeg at mga luhang dumadanak sa sahig. Sa harap ng mga bisita, binibilang niya ang planggana, ngunit palaging kulang ng isa. Hiniling ni Okiku, ibalik ninyo ang nawawala, hangga't hindi nahahanap, walang makakalaya. Nagdesisyon si Kenji na hanapin ang kulang na planggana. Sa kalituhan, bumaba siya sa ilalim ng bahay. Doon, sa isang lihim na basement na dating ginawang silihan ng mga kasambahay. Sa bawat hakbang, sumasabay ang mga kamay na bumabalangkas sa kanyang mga braso. Ang lamig ay nagpapabigat ng isip. Sa dulo, natagpuan niya ang sirang planggana, may mantsa ng dugo. Nang buhatin niya ito, sumiklab ang hangin, nagbago ang kulay ng paligid at narinig ang matinis na sigaw ni Okiku na arigato. Muling bumalik si Kenji sa sala, hawak ang planggana may lumang hiwa. Sa paglapit niya kay Okiku, unti-unting naglaho ang matinding lamig at ang anino ng mga bata ay umatras, pumaloob sa dingding at lumubog ang kanilang iyak. Sa huling pagkakataon, ningiti niya si Kenji, ngunit sa ngiting iyon, nakita niyang may titig ng lungkot at liwanag. Nagbulong ito, huwag kalimutan ang kasalanan ng lumipas ay nagpapasakit sa mga naiwan. Lumabas sa bahay ang magkakaibigan, nanginginig at maputla. Paglingon nila, tila nawala ang bahay, naiwan lang ang mga planggana sa damuhan.
Bumalik si Kenji sa Pilipinas dala ang kwento ng bahay ni Okiku. Sa tuwing binabanggit niya ito sa kanyang mga lecture, napapansin niyang umaambon kahit maaraw. At sa bawat kwento, palaging naririnig ng kanyang mga audience ang mahinang pagbibilang ng isang batang boses di kalayuan. Sabi ng mga taga-baryo, hanggang ngayon, may umiikot pa ring mga kaluluwa sa Osaka, naghahanap ng hustisya, naghihintay ng panalangin. Sa mga dumadaan sa lumang daan, huwag kang titigil kapag narinig mong may nagbibilang. Baka isa ka na lang sa listahan ng nawawala.